Hello mga kaswiti, good morning. So ayan, kapag coffee is life, lagi tayong may bitbit kahit saan. <laughs> So ayan mga kaswiti, may bitbit tayo ngayon kasi wala nang time, di pa ako nakakape pagising namin. So gayak na kami para sa taekwondo ni V. So ayan, at si V oh, ayan siya.
Ayan nga mga kaswiti, naglalakad tayo dyan. So ayan, samahan nyo kami sa ganap ng araw na to. So ayan, break time nila V, kaya ayan, uminom siya na ng tubig. So nag-video lang ako dito ng mga slide. So ayan nga, pagkatapos ng taekwondo ni V, so ayan, paglabas namin dyan, naglaro siya ng saglit lang naman. Then after nun, pumunta kami ng library. So yun naman talaga yung lagi namin ginagawa. So ayan nga, tapos na yung taekwondo, paglabas niya, so ayan, nakita niya yung mga duyan dyan. So tumakbo siya doon, maglaro daw muna siya, mga saglit lang. So pagbigyan natin ng ating anakis, yan yung mga hilig nila ng mga bata, basta laro. So ayan, so tuwang-tuwa siya dyan, grabe, nag-enjoy siya. So makita naman sa kanyang mga mata, charot. O diba, pag happy yung ating mga anakis, tayong mga magulang, sobrang saya na rin natin. O yung mga simpleng bagay na ganyan, sobrang saya na ng ating mga anakis. Kaya pagbigyan natin, bigyan sila ng oras para sa paglalaro. So ayan nga, pagkatapos siya maglaro, so ayan, oh, feel na feel niya yung pagduyan. Ako, lamig na lamig na dyan. <laughs> So, hila-hila niya na. Buhay nanay nga naman. So, ayan, may hawak siyang prutas dyan. Lagi naman basta naglalakad kami. Kaya, ang nanay, laging may bit-bit ng prutas. Bawat lakad, ang laman ng bag, alam nyo na, para sa ating mga anakis. So, ayan, ang nakakatuwa lang dito, pagkatapos namin sa library, nanghiram kami dyan ng libro. Then, siya na rin nag-scan yung mga hiniram namin. Then, ayan yung gawa niya dyan. Nag-drawing siya dyan. Then, sabi niya, i-ano ko raw, i-clip ko sa taas. Kaya lang sabi ko, doon sa papa niya pupunta kasi nga may mga libro sa binti ko. So, mahirapan ako magtayo. Yung mga libro ay malalaglag syempre. So, ayan. Kaya doon binigay niya sa kanyang papa. So, ayan nga mga kaswiti, pagkatapos niyan, paglabas namin ng library, nakakatuwa lang kasi marami kaming mga errands, so hindi makapunta yung lola niya. So, paglabas namin, nakita namin yung lola niya, nasa lubong namin, o, diba? Kaya tuwang-tuwa si V. So, kahit hindi nakapunta ang lola niya ng weekend kasi busy nga din kami. So, ayun, at least nagkita sila. So, ayun, nagchikahan lang ng mga saglit dyan. Then, after namin doon, pumunta na kami sa store na kasi kailangan namin bilhan ng mga gamit si V para sa taglamig, gaya ng sapatos, mga jacket at iba pa kasi maliliit na yung mga gamit niya from last year. So, ayan. So, ayan, nagdo-drawing nga siya dyan. Then, yun nga, pagkatapos nun, syempre, pagudan na ang aking anakis at kami din, gutom na. So, pumunta ulit kami sa isang store, bumili kami ng kailangan namin sa bahay, sa garden. So, then, Pagkatapos nun yun, kumain na kami doon kasi mura doon ang pagkain. So hindi na nga ako nakapag-video ng bongga doon. Mga slight lang. So yung kumain lang si V ng ice cream. So ayan, tuwang-tuwa siya. So ayan yung dahil busy siya <laughs> nung araw na to. So yun ang kanyang pinaka-premyo, di ba? Kasi hindi ko naman siya pinapakain lagi ng ice cream kasi alam naman natin na hindi naman maganda sa bata yun pag lagi. So ayan lang mga kaswiti, yung mga buhay-buhay namin dito. So ayan. Buhay-buhay pamilya dito sa Sweden. So ayan po, panoorin nyo po hanggang matapos lahat ng nabanggit ko nandun po sa dulo. So enjoy for watching!
Så, nu kan du ge kortet till pappa.
So, sen, book.
Vad ska jag göra nu?
Ja, då lägger böckerna en och en där. Och så ser du till. Så lägger den på pappan där. På det markerade området.
Det är inte två.
Så. Och så se så att den blir registrerad. Nu är den registrerad, då lägger du den på vänster sida.
Men vad heter den?
Ja, det kan vi läsa sen.
Yeah, mamaya ng mga title.
Det kan vi läsa sen. Annars så struntar du.
När det är slut.
Mm. Och så ta bort den och lägg det till vänster.
Matatagalan tayo.
Ta bort den och lägg till vänster. Så. Och så nästa bok.
Okay, next.
Vänta nu.
Nej.
Så.
So, okay.
Godis.
Ganyan title.
4. O, N, I, S, O, N, N, E, N, C, U, Ö, N.
Huwag mo na basahin na, matatagalan tayo. Mamaya mo na basahin. Ang tilesa.
<laughs>
Jätteduktig.
Okay. <laughs>
Ledsen.
Mm, läsa sen.
Matagalan tayo.
5.
Nej, är det äpplen? Är det okej? Ah, okay. Okay na kayo. So.
6.
Är på engelska eller svenska?
Ja, titta, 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 titta.
Mamaya ka na magbasahin.
Man får inte oroa sig, man måste lägga dem där.
Yeah.
Annars så slutas det.
8,
Så.
9.
So, basahin niya pa yung iba. Yan ang title. Mga double check pa siya.
Pizzan och Findus, ja!
Alam niya.
Pizzan och Findus. Jag har pizzan och Findus.
Ganyan din siguro. Ah, pagkamari na yan. Yeah?
Nästa, annars så stängs det av.
Nasta?
Så.
Sa. Uy. Sa.
Men den här har vi redan.
Mama.
Nej.
Jo.
Iba yun.
Okej, nästa, nästa, nästa,
Nesta, nesta.
Den har vi lånat redan.
nästa, nästa. Stängs av.
Ano kami. Meron. Iba lang yun na. May pagkaano ng title. Kaya niya mama mo din.
16. 19.
Oh.
Så. Nu kan du lägga den till
Okay?
17.
vänster.
So.
Och så avsluta. Kvitto. In, ja, kvitto. Den ja.
Okay. Hi, Bella.
Jätteduktig.
Vad många böcker.
Duktig. Very good.
Ja, du har lånat jättemånga böcker idag.
Pappa, kan
So, there.
Äppelträd, det heter pappas farmor heter Ellen.
Pakita niyo yung hiniram namin na libro.
Jo, där har ni att läsa och läsa mitt på prästens näsa. <laughs> Farmor håller på att städa.
Nanay, taga-bitbit ng libro. <laughs> Tatay, ayun. No? <laughs> Ano yan?
Nej.
Swedish yan or English? The books?
English.
English. Sino magbasa niyan?
Mamma.
Mama. Naintindihan mo si Mama? Uy! <laughs> Libro na naman kami. So, ayan, libro na naman kami. Nauna na si Papa niya. So, ayan, bit-bit din siya.
Va?
<laughs> Seryoso siya. Ay, galing naman kami sa library. Hi, B. Hi, B. So, ayan. Biyahe naman kami. Yung isa, panay kain. Mere. Eple.
Ingenting. Ja, det är inte.
Things. Ayan. Punta kami ngayon sa, mabilhan namin siya ng shoes niya sa, para ngayong taglamig.
Nej, den så tog. Det var ett äpple.
So, ayan. Dahil na. <laughs> Hawakan niya daw ang kamay ko. Baka mawala ako. Diba? Oh.
Jag ska gå så här.
Watermelon. Watermelon ice cream.
Lisa, kita mo dito?
Watermelon ice cream.
Happy na naman? Happy na naman?
Yes.
Taglamig na eh. Ice cup pa din.